May tawag kami ngayon sa Panaderia Bakery. Yun. May gagawin kaming chiller. Medyo hindi na lumalamig yung chiller doon kaya kailangan natin i-check up. Ano yan kuya? Kulang lang sa refrigerant? Sa refrigerant?
Check pa natin.
Ayun. Check natin kung anong pinanggagalingan nung, syempre, problema. Yan, dito tayo sa, syempre, lagi tayo sa tamang tawiran. Tamang daan para hindi maaksidente yan. Dahil ang pinaka-importante ay ang buhay. <laughs> Yan. Pag nasa abroad ang mga Pilipino, napakababait sa batas trapiko. Pag nasa Pilipinas, kanya-kanya na yan. Tawid lang kami dito sa kalsada, tapos yun. Doon na kami sa panaderia. Yan, green na, kaya green on the go. Prepare lang muna si Master J ng mga gagamitin niya. Ito, para saan to kuya?
Vacuum yan.
Pang vacuum.
Tanggalin yung mga hangin sa loob, mga dumi.
Tapos, ito yung refrigerant para sa rep.
R134A yan.
Tapos ito si Kuya Jay, ang titira niya siyempre. At ako naman <laughs> si Buddy. Ang kanyang dakilang alalay. Yan.
Ano?
Yun. Yun, bali today's video.
Bumali uli.
<laughs> Titira kami ng pang-ulam.
Kasi nagkagastos kahapon na.
<laughs> Oo. Medyo na-drain.
Na-drain na ng bulsa.
Wala kaming tira kahapon kaya <laughs> nagbabawi ngayon. Yan. Nagpaalam lang kami sa manager.
Padami na ng padami yan, oh.
Mga video kami dito sa loob ng facilities nila syempre. Respeto lang yan. Yan, pagka set up na ng gauge ng refrigerant. Yan. Iba-vacuum lang ni Master J. Yan. Ito siya.
Natin ng 30 minutes.
Yan.
Tanggalin natin yung mga dumi, hangin, o ano ba.
Yan. Kumbaga, tatanggalin yung kabag ng refrigerator. <laughs> Bali, ito yung pinaka-vacuum na gagamitin namin ni Master J. Ito yung magtatanggal ng pressure sa loob bago natin kargahan ng refrigerant. Yan. Hangin, dumi. Kumbaga yung kabag. <laughs> Yan. Ilang gauge siya, Kuya Jay, Master? Negative 30 dapat yung magiging gauge niya. Yan. Pag bumaba na ng negative 30 PSI, yun, pwede na tayong magkarga ng refrigerant. Yan, bali <laughs> working na po yung vacuum pump namin. 30 minutes. Siguro 30 minutes patakbo yun niya. Kailangan maging negative. Ilang PSI negative niya, kuya? Negative 30 PSI bago tayo magkarga ng refrigerant. Start tayo dito sa 0. Kailangan ma-reach natin yung negative 30. Yan. Kaunti na lang. Ang kaunti na lang, pwede na tayo magkarga ng refrigerant. Yan.
Bali, <laughs> na-reach na namin yung negative 30 PSI, kaya tanggalin na namin itong vacuum compressor.
Negative 30.
Yan. Tapos, kargahan na namin ng refrigerant. Yan. Okay.
Makakadaya pa kayo?
Yan, bali, set up na uli kami. Ito naman yung pinaka-refrigerant niya. After na malinis yung loob nitong compressor to, no, kuya? Yan. Karga naman namin ng refrigerant para
R134A.
yan, R1 AAA refrigerant. Yan. Ito yung pang yan. Ito yung pang refrigerator. Iba yung pang
Yan, ayun. Doon yun, no? Titingnan.
AC, iba yung pang rep. Ano yan? Yan, bali, i-connect na dito. I-set naman dito sa
Papasingaw muna tayo.
gauge ng papunta dito. Yan.
Charging. Mag-initial charging tayo ng 50.
Ilang, kuya?
50 sa initial.
Initial lang 50 PSI. Yan.
Initial.
Bali, 14 degree na siya.
So, punasan ba natin ito? Punasan mo kasi hindi pa natin kita niya.
Kailangan natin i-reach yung 1 to 5 degree kasi chiller tong ginagawa natin. Yan. Standard ito, 1 to 5 degree. Kuya, 5 degree na to.
Ay, kaya natin mag-1 automatic.
Yan. 5 degree Celsius na siya. Hit natin yung 1 degree Celsius. Yan si Master J. Ay naman dyan. Ay naman.
<laughs> Inantok na.
Surrender na si Master J. <laughs>
Inantok talaga, maghihintay tayo talaga.
Master J, <laughs> parang nawawala ka na ng pag-asa dyan.
Inaantok.
<laughs> Mahirap talaga ma-paralyze, ano?
Oo.
Pag paralyze ka, parang ano?
Pera ang problema mo, parang sasakit ang ulo mo kahit walang reason.
Oh. Parang lahat ng kasu-kasuhan, masakit.
<laughs> Oo.
Kaunti na lang. Yan, mapag tumama ka doon sa loto.
Mamaya, mamaya.
Yan. Tumataya naman tayo, kaya may pag-asa.
Oo, mahirap sabihin tatama pag walang tayo.
Mahirap ng loto, hindi naman nataya, ano?
Ilan na? 5.
5 na.
Pagka nag-1 to, nag-automatic, hintayin mo ulit man na.
Okay na yan. Yan, 5 degree Celsius ah.
Yan, ano pa yun ng 1 day, hindi pa yun natin. Observe.
Observe, mga isang araw observation ano, kuya?
24 hours.
2 degree Celsius na siya. Yan. Master J.
Ilan na? 2?
Yan. Hintayin na lang natin mag-automatic. Goods na yan. Tapos observation ng
24 hours.
24 hours ni Master J. Master J, kamusta na yung mga papa natin dyan?
Hindi, sila na. Sila na mag-observe niyan.
Yan. Na-reach na rin natin. Ilang ano na to, kuya? PSI?
5 to 18.
5 to 18 PSI. 18 PSI. Yan. Yan, nahit na natin yung 1 degree Celsius. Tapos nag-automatic na rin siya dito. Yan. Goods na to. Yan, tanggalin na lang natin yung refrigerant. Yan. Tapos itong gauge niya dito. Yan, linis-linis. O doon sa mga gustong magpagawa ng appliances, mag-message lang. Magtawag lang sa number na nasa screen nyo. Master J, Kalikot Everything po. Yan.
Usad naman.
So, merienda muna kami ni Master J.
Anong gagawin mo? Mga
Ito kami naggagawa sa panaderia.
Panaderia.
Panaderia. Yan.
Kita ko lang ako ng mamimigay pag birthday na. Sa akin din.
So, kaya na. Kain tayo, May.
Tikman natin yung pansit nila.
Sakto, wala si Mrs. Hindi na ako magluluto. Ito na yun. Tinaya ko na sa loto yung pera ko. <laughs> Tinaya ko na sa loto yung pangkapiterya ko. Tinaya ko na sa loto. <laughs>
Sarap. Manyaman kaya eh.
Pampangan.
Pati sapatos nakalaba.
Kapag naman yung isa na. Wala naman naglalabas sa inyo ng ano, sapatos sa kabasahan sa washing machine, Timay.
Ay, hindi ako nag-ano dun.
Ha?
Hindi ako nag-ano. Hindi ako nag...
Ano yun eh, nakakabuni. Nakakabuni.
Ano yun? Dumi yun eh. Sa akin nga, sinasampay ko lang sa ano.
Nakakabuni.
Nakakasampay lang sa may CR namin yun sa akin. Dahil tuyo na.
Saka ano, anan.
Madumi yun eh.
Anan.
Sapatos, kahit na sabihin mong ano.
Siomai yan, ano sa? Ah, chicken burger. Ikaw ang naggagawa ng mga menu rito.
Pang-pati. Ito kami sa ilalim ng panaderia kumakain. Sa kitchen nila.
Kusina.
Ito sa tamping, no?
Oo, panilaglag sa baba. <coughs> Bingot yata.
Sinilip eh. Wala naman dito sa ilalim sa tagal.
Bingot. May nagpasis pa sa inyo, Rick?
Konti.
Oo, nagpasis na.
Konti. Pampadagdag.
Meron pa.
Wala na yata. Konti pa, masarap eh.
Tinapay.
Ano nga ba ito mag-ano? Ano square?
Yun. Mga gusto ng merienda, tamad magluto. <laughs> Panaderia Bakery po. Located in Town Square, yan. Sarap yung pagkain nila dito.
Hindi yun. Ha? Oo, tingnan natin.
Yun, bale. <laughs> Bale na naman.
Titignan ko dun eh.
Yan, goods na tong ano. Tapos na yung karga niya.
Observe na lang natin yan ng ano, 24 hours bago lagyan na naman.
Yan.
Kasi yung kung sa tao, mahina na yung pumping dito, yung puso niya. Yung pumping.
Yan.
Yung pump niya, pag-pump na yun.
3 degrees Celsius, yan. Okay na siya. Ang ano naman yan, 1 to 5 or 0 to 5 degrees Celsius. Yan, tinanggal na namin yung refrigerant.
Kaya ang compressor sa puso, parehas lang.
Tapos ito, tanggalin na natin to. Yan, nag-automatic na siya.
Parehas lang naman.
Yan. Bali si Boss Dodi nga pala. Boss Dodi! Ayun, si Boss.
Ay, naman!
<laughs> Nag-subscribe ka na ba, kuya?
Siyempre ah, kahapon pa.
Isang araw pa. Tingnan natin.
Dapat may focus mo, magaling ka mag-focus eh. Maganda yung dating ng focus mo eh.
Ah. Ay, wa.
Ano eh, modulate na modulate yung boses mo eh.
<laughs> Hindi pa ulit, ano lang yan?
Hindi pagka pinakinggan mo maganda.
Okay naman po.
Normal lang, maganda yung boses.
Ah.
Kasi no,
Running goods na to mga kabady. Yan. Check lang ni Master J. Okay na kaya? Malamig na. Yan.
Pero bukas ng hapon pa ito, kailangan check ulit.
For double check lang bukas pero all goods naman na yan. Yan.
Bukas.
Pasok naman siya doon sa 1 to 5 standard.
1 to 5.
Yun. Kaya, yan, si Kuya J. Chef J naman siya ngayon. <laughs> Bali. <laughs> Bali. Pack up na kami. Uwi na kami.
ano tayo?
Yan. Si Boss. Shout out naman yun.
Hasta la vista, baby!
Ay, wow. Salamat po sa merienda.
Sa...
Yan. Masarap na pansit.
Ay.
Panaderia Bakery. Yan.
Balikan nila lang bukas?
Opo.
Ah, sige po.
Thank you po sa merienda. Yun, sa mga nakaabot hanggang sa dulo ng video na to.
Punta na lang kayo sa panaderya.
Yan. Maraming maraming salamat po. Like, share, and subscribe po mga kabady. Yan. Thank you po.